Guys, tignan niyo dito yung mga ibon, napakarami. Dumadapo sa barko namin dito. Ayan o. Ayan, ayan. Ayan, ang dami oh. Kinakain yung kargada namin. Yung sunflower seed. Ayan, nabubulabog sila eh. Dami yan, ayan oh. Dadapuan. Ayan, dadapo na lahat yan. Grabe oh. Ayan. Yun. Liparan. Bulabog. Pero babalik yan. Tayo natin bumalik.
Right. Kiwan kita.
Oh. Ayan na. Umano na. Lumipad na. Ah, videoan ko na.
Ay, lang pala.
Oh, ang alin?
Damay mo ako.
Oh, ayan oh.
Hi guys, welcome to Amsterdam. Merry Christmas and Happy New Year.
Malamig dito ngayon. Oh. Apata, apata.
Ah, pata, pata.
<laughs> Oh.
What? Ito, wala kami operation ngayon. Kapal na suot.
Oh, malamig eh.
Sobrang lamig.
Pag hindi ka nagsuot ng makapal, giginawin ka ng todo.
Ang hirap kumilos.
Oh, grabe lamig dito ngayon. Lalo na magpapasko. Pero nag-uulan eh. Ayun ang mga bentilador nila, ang lalaki, kaya malamig.
<laughs>
Ayun oh. Kita nyo? Ayan.